Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This throwback story is from Eugene. Dear Cathy G. Eugene na lang ang itawag niyo sa akin. 35 years old, tubong Makati at kasalukuyang naninirahan sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa dami ng naging girlfriend ko noon, si Dory ang hindi ko kayang kalimutan. Nakilala ko siya sa isang BPO company sa Naga, Cathy. Isa siyang intern sa HR department. Nung una ko siyang nakita, parang may something sa kanya. Malakas ang karisma niya, Cathy. Lagi siyang bumabate na good morning kapag dumarating na siya, goodbye at ingat kapag pauwi na. Naging kaklose ko si Dory. Sa pagiging MU o mutual understanding, nauwi ang closeness na yon. Patapos na ang hours niya as OJT sa company namin kaya kinausap ko siya kung anong balak niya pagkatapos mag-OJT at gumraduate. Kinuwento naman niya ang mga plano niya sa buhay at mga pangarap na gusto niyang marating. Cathy, napag-usapan din namin ang tungkol sa kung anong meron kami. Ang sabi niya, hindi siya papayag na hindi maging official ang relasyon namin bago bumalik ng Legazpi. From MU or mutual understanding, naging kami ni Dory pagkatapos naming mag-usap, Cathy. Umattend ako ng graduation day niya at doon ko na na-meet ang parents niya. Para sa kaalaman ng mga tagapakinig ng inyong programa, maganda si Dory, matangkad, sexy at matalino. Parehas kami kung mag-isip kaya lagi kaming nagkakasundo. Kahit na sinasabi ng iba na walang perpektong relasyon, masasabi ko pa rin na relasyon namin ay perfect. After graduation, lumuwas na pabalik ng Legazpi si Dory. Naging LDR kami sa unang taon ng aming relasyon, Cathy. Video call lang ang communication namin. Hindi naging madali ito. Napag-isipan kong bumalik sa Maynila para doon maghanap ng bagong trabaho dahil hindi sapat ang pinagkakakitaan ko sa pang-araw-araw na gastos at tulong pinansyal sa nanay at mga kapatid ko. Isinangguni ko yun kay Dory, Cathy. Pumayag naman siya at sinabing susunod rin kaagad para doon na rin sa Manila magtrabaho. Sa Manila, naging copywriter si Dory at ako naman ay sa BPO company nakapasok.
Kathy, sa lahat ng labas namin ni Dory, si Dory ang gumagastos dahil mas malaki ang kita niya kesa sa akin. Wala rin akong extra na pera noon para punan ang mga gastos sa tuwing lalabas kami. Umabot kami, Kathy, ng 3 taong magkarelasyon at buong taong yon ay iningatan niya ang virginity niya. At nirespeto ko naman yon, Kathy. Tuwing malapit na ang birthday ko, mas lalo ko siyang naaalala. Yun kasi yung time na nag-usap kami ng masinsinan. Tinanong ako ni Dory nung gabing yon kung ano ang plano ko para sa aming dalawa. Kinwestiyon niya ako ng hanggang dito na lang ba tayo? Wala ka bang plano para sa atin? Ako na lang ba ang palaging gagastos sa tuwing lalabas tayo? Ganito na lang ba tayo lagi? Kathy, natulala ako sa mga tanong, mga direktang tanong niya. Aaminin ko na nararamdaman ko na niyurakan ng sarili kong girlfriend ang pagkatao at kakayahan ko. Noong mga panahong yun kasi, ay nag-uumpisa pa lang ako. Akala ko okay lang sa kanya ang lahat pero isinumbat niya pala yon sa akin. Hanggang nakipaghiwalay na siya, Kathy. Sobra akong nasaktan. Yung sakit na hindi mo maipaliwanag. 2 araw ang nakalipas, nakipagkita siya at humingi ng tawad sa lahat ng nasabi niya. Nakikinig lang ako. Ni isang salita ay walang lumabas sa aking bibig. Makalipas ang 2 taon, nag-message siya sa social media account ko. Kinamusta niya ako at may mga araw na nagko-comment siya sa mga post at stories ko. Naging okay kami ulit at naging magkaibigan, Kathy. Hanggang sinubukan niya na makipagkita sa akin. Pumayag ako pero hindi ko siya sinipot dahil hindi pa ako komportable na makita siya. Tinanong niya ako kung bakit hindi ako sumipot sa usapan. Nakiusap siya sa akin kung pwede ko siyang hayaan na makausap at makita ulit ng personal. Pumayag na ako sa pagkakataon na yon, Kathy. Sinipot ko siya. Sa pagkikitang yon, may intimate moments na nangyari sa loob ng kotse. Pagkatapos nun, nawala na ulit kami ng ugnayan sa isa't isa. Lumipas pa ang taon, Kathy, nag-focus ako sa buhay. Nagsikap dahil gusto kong patunayan sa sarili ko at kay Dory na kaya ko at hindi ko hahayaang manatili ako sa dati kong estado. Nagbunga naman. Na-promote ako ang operations supervisor sa pinapasukan ko. Lahat ng success ko sa buhay ay pinopost ko sa social media para makita niya na mali ang mga sinabi niya sa akin. 29 years old ako nang muli kaming nagkaroon ng communication at gusto niya ulit makipagkita. This time, pumayag ako dahil noong mga panahon na yon, Kathy, ay wala naman akong karelasyon. Nagtataka lang ako kung bakit paulit-ulit siyang sumusulpot at bumabalik gayong tapos na ang lahat sa amin. Muli kaming nagkita, nagkamustahan at sinabi niya sa akin na proud siya sa lahat ng success ko sa buhay. Masaya rin ako sa kanya dahil malayo na ang narating niya. Sa ngayon, Cathy, meron na akong kinakasama, 7 years na kami at may dalawang maliliit na supling. Masaya ako kung anong meron ako ngayon at pakiramdam ko si Dory ang naging malaking lesson sa nakaraan ko. Cathy, isa akong host sa maraming event sa Manila at talent sa isang media corporation. Masasabi kong malayo na ang narating ko kumpara noon. Maipagmamalaki ko na rin ito sa mga tao at alam ko na marami pa akong kayang gawin at mapapatunayan. At alam ko ring malayo pa ang maari kong marating. Hanggang ngayon wala pa rin siyang kinakasama at pinatotohanan niya ang sinabi niya sa akin na you'll be my first and last love. Minsan napapaisip pa rin ako, kasalanan ko ba kung bakit hanggang ngayon ay hindi niya pa nahanap ang para sa kanya? Ano kaya kung pinatawad ko siya noon at naging okay kami? Hanggang dito na lamang, Cathy, ang kwento ng aking nakaraan. Maraming salamat sa pagbasa ng aking sulat. Lubos na gumagalang, Eugene.
Love Me, Cathy G.